Ano po ng problema ni Chairman? Ba't ho siya lumusob sa bahay niyo at may dalang mga baril?
Kasi po sir, lagi po binabato yung bahay namin. Yung papa ko sa sobrang galit, dumampot din ng bato, binato yung bahay ng kapitbahay namin. Dumating si kapitan. May mga baril na po agad.
Gabi po, tumawag yung aking tiyahin, humingi po ng tulong. Binato yung bahay nila. May mga kutsilyo na hawak yung pamilya ni Gloria.
Chairman, in that situation, hindi po ikaw ang lalabas at may dala-dalang baril kumprantahin yung mga nambabato na may mga kutsilyo. Bagkus dapat tumawag kayo ng police. You know better. Parang ginawa mo an eye for an eye, a tooth for a tooth. Very deadly po yung ginawa niyo, Chairman. It could have led to bloodshed.
Sorry po.
Colonel, nahirapan po sila mag-file ng complaint dahil chairman nga po yung nireklamo, nagpapasikot-sikot na po yung mga pulis, maging po yung DILG. Papadala ko ng reporter dyan para naman ma-actionan nyo na po, kataas-taasan.
Yes, sir. Yes, sir. Yes, sir.
Yung baril po muna, yan ang first step, isusurrender ni chairman doon sa kapulisan natin. And then the next step is sasampa ng kaso si chairman, kaukulang kaso dahil doon sa insidente. Okay?
Salamat po.
Sige ma'am.
Magandang araw po sa inyo, Colonel. Sa part po ng PNP, ano po ba yung naging action taken po natin?
Ang gagawin natin dun sa firearm ni Kapitan ngayon is subject for revocation na lang ng kanyang license. So, bali, administrative ano na lang yun, function. Regarding naman sa problema nitong Igloria family, although tutulong rin kami na mag-investigate further para mabalanse namin yung situation kung ano yung totoong nangyari in between ng family Igloria and yung family ni Barangay Captain Dunton.
Sa security naman po ng family, ano po ba yung maibibigay natin na assurance sa kanila?
Pababantayan natin, paraan natin dyan para sigurado na walang mangyari is to talk with these people. So we will try to coordinate with the barangay captain Dunton and for them to talk with their relatives kung sino man ang gumagawa nito at itigil nila ito.
Magandang araw po sa inyo, Major Punzalan. So, nung nakaraan po ay tumawag po sa inyo si Sir Raffy para po sana humingi ng tulong regarding dito sa pag-turnover po ng firearms po ni Kapitan Dunton. So, ano po ba yung update po natin at ano po yung ginawang action po ng PNP?
Immediately na interview din dun si Barangay Chairman Donton. And pagkahapon nun, ma'am, pumunta din dito si Barangay Chairman Donton at isinurrender niya po yung firearms niya po.
Kamusta naman po yung kanyang lisensya po
Yes, ma'am, kung makita natin, may firearms license si Barangay Chairman Donton tsaka PTC4, ma'am. Yun nga lang, ma'am, yung PTC4 niya is medyo naglapse na. Yung firearms license niya is hindi pa. So according sa kanya, ma'am, hinihintay niya lang na mag-lapse na din yung firearms bago mag-lapse ang yung firearms license niya, i-renew yung dalawa kasi mahirap daw kung isa-isa, ma'am, sa mga requirements ba, ma'am.
sa ating mga complainant po? Ano po ba yung maibibigay pa natin na tulong sa kanila para po sa pagsasampa nila ng kaso dito?
Bigyan natin siya ng kaukulang assistance para ma-provide natin yung pag-file ng criminal complaint laban dun sa nirereklamo nila, ma'am. Ma-full lang siya sa light threat base sa crime incident na nangyari, ma'am. Bali, in-include na namin sila sa IPDP, ang Integrated Deployment Plan namin, ma'am. Tsaka from time to time, mapuntahan sila ng patrol natin. Tapos nagkipag-coordinate na din kami sa OIC, Barangay Chairman ng Barangay Binuntukan, ma'am, na ma-providean din sila ng ang mga BPAT na magpatrol din, ma'am.
Ma'am, kamusta naman po yung naging pagpunta natin dito sa DILG?
Okay naman po, ma'am. In-advisean po kami ng DILG na kung mag-file po kami ng case, admin case, diretso na po kami sa Sangguniang Bayan dahil yun lang po ang makaka-authorize ng para kay Kapitan.
So, lahat po ay malinaw na sa inyo ngayon.
Opo.
Ano pong nararamdaman niyo?
Medyo nagiging okay-okay na po kami. Unti-unti na nagkakaroon ng hustisya dun sa nangyari sa amin.
Gaya nga po ng sinabi ng opisyal dito sa DILG ay kailangan po nating i-file po yung administrative case doon sa Sangguniang Bayan, which is pinamumunuan po ng Vice Mayor po ng Pontevedra. Huwag po kayo mag-alala dahil tutulungan po namin kayo na makalapit sa kanila Para magtuloy-tuloy po yung inyong kasong administratibo laban kay Kapitan. Okay po?
Okay po. Salamat po, ma'am.
Magandang araw po sa inyo, Vice Mayor. Nirefer po kami dito ng DILG po ng Capiz para po sana yun po humingi po ng tulong regarding po sa pagfa-file po ng administrative case po nila Ma'am Lori Jane laban dito sa mga kapitan po na nanutok sa kanila ng barel.
Gagawa sila ng letter of complaint para i-present natin sa Sangguniang Bayan. And then, ikakalendar namin yan para for next session namin. I-refer ko yan sa Committee on Laws or sa Committee of the Whole. Yung Committee of the Whole, magsiselect ng chairman para mag-conduct ng hearing or investigation about their complaint.
To ano po ba yung posibleng mangyari po sa kanila?
Yung isang nasuspend namin na barangay captain dito, tiyuhin ko pa eh, kapatid ng ama ko. So wala kaming pinapanigan kahit sino. Siguro depende sa gravity ng kanilang nagawa na offense. At saka yung mga members ng Sangguniang Bayan or Committee of the Whole na siguro ang mag-re-recommend kung ano ang penalty. Huwag kayong mag-alala, gagawin namin yung kung anong ikakabuti para sa inyo at saka sa ating lahat. No? Wala tayong pinapanigan dito kahit sino.
Ma'am, saan at paano po nangyari yung panunutok at paglalabas po ng baril sa inyo ng mga kapitan?
Yung pinakauna po, nag-iinuman sila Papa dyan. Tapos yung may nagbato dyan sa bahay namin, yun yung bahay namin na binato sa likod. Tapos lumabas si Papa, nagpunta siya dun sa gitna. Papunta doon, dito siya nagpulot ng bato, tapos binato niya yung kapitbahay namin. Yung salamin na basag. Tapos after po noon na ilang minuto lang, dumating si Kapitan, dyan din sila nagparada nung time na yon sa waiting shade. Tapos pagbaba po ng Kapitan, may dala na siya sa dyan na baril, dire-diretso siya dito sa gate namin. Tapos si Papa nakapasok na rin naman siya dyan. Tapos si Kapitan nandito rin sa labas. Inaano niya si Papa, pinipilit niya na kinukuha para makalabas. Tapos sinahawakan niya yung gate. Tapos pero nakatutok na yung baril sa kanya. Tapos nung time na yun, nagpagitna na lang po ako. Dito ako nagpunta sa side. Tapos sabi ko, tama na kasi inaawat ko nga po sila. Tapos nung time na nakita niya na nagbibideo ako, sa akin siya bumaling. So bali kaming dalawa yung nagsagutan. Tapos after po nun, kasi inabi niya sa akin, patayin ko daw yung video. Siyempre inaano ko rin po yung sarili ko.
Sa sobrang takot ko po kasi nagdikit yung ganto namin. Kasi sa side ko dito, yun yung baril na nagdikit sa akin dito. Sa takot ko po, pumasok na lang din ako ng bahay kasi nga may kahawak na baril si Kapitan, tsaka nag-ano na ako sa sobrang takot kasi nag-ano nga po kami. Habang pagpasok ko po doon, hindi pa rin po siya tumitigil. Pinapalabas niya pa rin po si Papa. Hanggang sa nagsasagutan din po kaming dalawa. Hanggang sa nagagalit na siya. Tapos inaano niya na ako, sabi niya sa akin, bastos daw ako. Sinasagot ko naman po. Inamin ko na sinasagot ko siya kasi mali po talaga. Hindi, after po na nagpunta yung barangay ng Binuntukan, si Consyal Makmak tsaka si Auntie Maribel.
Tukan, pero si
Naabutan pa po nila dito si Kapitan
dito siya nakatayo.
Pagkatapos po noon,
noong time na yun.
O, nabutan nakita ng mata niya dito.
Pagkatapos po nun, umalis din po si Kapitan, saka din po dumating yung polis ng Pontevedra.
okay, so doon po natapos yung pangyayari.
Opo. Opo.
So si Kapitan ba ay nagwawala dito po sa harap ng gate nyo?
Opo, paikot-ikot.
Opo, opo. Kasi pinipilit niya po talaga si Papa na palabasin.
Sa part nyo po, ma'am, gaano po nakaapekto itong nangyari sa family nyo?
Kung sa ano po ma'am, grabe, sa takot palang grabe talaga pinagdaanan namin. Halos isang buwan kami na halos wala din sa sarili kasi nga halos hindi rin kami makatulog dahil sa iba-ibang tao na nakikita namin na nagpupunta sa kanila. Tapos sa mga naririnig din namin about nga sa aming mag-asawa na papatayin na lang daw kami habang para wala daw ano, complainant na magana para wala daw kaso. Eh, siyempre po sa makarinig ka ng gano'n, siyempre matatakot ka talaga.
Sir, kayo po ba ay pamilyar dito po sa nangyaring batuhan po ng pamilya Igloria at ng Dunton?
Opo, mapamilyar kami dito pero hindi namin alam kung sino nagbato sa kanilang bahay. Hindi lang ang alam namin, ma'am.
Nasaksihan niyo po ba yung pagsugod po dito ni Kapitan?
Opo, ma'am, nagpunta naman yung kapitan dito pero hindi ko alam kung ano ang nila pinag-awayan. Mila na po kasi hindi naman ako lumabas na dito naman kami sa loob, ma'am.
Sila po ba ay nagsisigawan or nagkakagulo?
May sigawan mo po ang gulo, wala naman po, ma'am.
Yung alam ko lang, ma'am, kasi paglabas ko, nakita, yung nasa video, yun lang po ang nakita ko talaga.
Ano po yung nakita niyo?
Na may hawak na baril yung kapitan. Tsaka maraming tao kasi nandito rin kami sa loob nagkakatay ng baboy. Kasi dapat kinabukasan na alis kami maliligo sa dagat eh. Tapos yun, paglabas ko, nakita ko na lang na maraming tao dyan sa labas.
Pero dati pa man din po ba ay may nagbabatuhan na dyan?
Ano lang, nung nag-umpisa lang nag-survey.
Mga ilang beses po nagbatuhan sa palagay niyo?
Maraming beses, ma'am. Mga malapit na magtatatlong linggo na binabato yung bahay nila. Kasi nandito rin kami malapit eh.
Pero sino daw po ang nagbabato sa pamilya Igloria?
Hindi naman nakikita kung sino. Pero pag tiningnan mo sa labas, walang tao.
Ano yung naging reaksyon niyo, ma'am, nung napunta na ito sa aming programa?
Nagpapasalamat din na natulungan ninyo yung pamilya nila kasi mahirap eh. Na ganyan-ganyanin lang. Kung sa akin na rin siguro, ganyan din nagagawin ko.
Sir Raffy, maraming salamat po sa tulong na binigay niyo sa amin kasi naisampa na po namin yung criminal case at admin case laban kay Kapitan Donton at sa iba niyong mga kasamahan na kalalakihan. Sana po tuloy-tuloy na tong kaso na to na matapos.
Sir Raffy, maraming maraming salamat po sa tulong na binigay mo sa amin.
Maraming salamat po, Sir Raffy Tulfo.
Maraming maraming salamat po, Sir Raffy Tulfo.
Raffy Tulfo, isang taong hindi ka iiwanan. Basta nasa tama ka, ilalabang ka ng patayon. Kahit na sariling reputasyon niya ang itaya, ipagtatanggol ka niya kahit siya ang mapahiya. Ang sarap kapag panatagsan man ng iyong tungtungan, dahil merong Raffy Tulfo ka na masusumbungan. Pag sa hirap ang lahat ay gusto mo ng tuldukan, gagawa ng paraan pa siya ang iyong tinakbuhan. Di lang basta solusyon sa iyong pinagdadaanan. Maraming mahirap.